Magkaroon, part two. Okay, okay. Isa din ba kayo sa mahilig mangarap na mga bagay na imposible naman magkatotoo? Kasi ngayon, eh magkwekwento ulit ako sa inyo na mga bagay na pangarap ko magkaroon. Yung mga bagay na sa imagination mo lang talaga magkakatotoo. O, sino na mga nakapanood ng Dragon Ball dito? Taas kamay! Siguro naman halos lahat ng kabataan na nakapanood na neto ay pinangarap na rin magkaroon ng superpowers katulad ng kay Goku. Kung alam nyo lang kung ilang beses kong sinubukan mag Super Saiyan at Kame Kame Wave nung bata pa ako. Talaga namang iniisip ko nun, pag mas pinalakas ko sigaw ko ay magiging kulay dilaw buhok ko. Kaya naman ilang beses ako napagalitan nun kakasigaw. Para sa akin kasi dati ay napakaastig pag nagkaroon ka ng superpowers katulad nung kay Goku. Doon pa nga lang sa paglipad ay mapapadali na yung pagpunta mo sa iba't ibang lugar. Tapos kaya mo din mag-teleport. Pipikit ka lang, sabay lagay mo yung daliri mo sa noo, tapos pagmulat mo ay naandun ka na. Pag may ganun ka eh, hindi hindi ka na malelate sa buong buhay mo. <laughs> Kahit nga yung bulsa ni Doraemon ay pinangarap ko na rin magkaroon. Kasi pwede ka din makalipad doon gamit ng L C na nilalagay sa ulo. At pwede ka din doon mag-teleport gamit ng mahiwagang pinto. At marami pang malulupit na bagay na pwede mong bunutin sa bulsa na yon na makakatulong sa'yo. Tapos pwede ka din doon maglagay na kahit anong bagay, kahit gaano man yan kalaki. Kahit kasing laki ng rep, kakasya yan. Kung gusto mo pa nga buong bahay nyo. O kaya naman, pag may kinakabusitan kang isang tao, ibulsa mo. Isa na din ba kayo sa nangarap na sana kaya niyong kontrolin ng oras? Kasi kung alam nyo lang kung ilang beses kong pinangarap na magkaroon ng ganong powers. Yung tipong kada gigising ka tuwing madaling araw kasi may pasok. Yung natunog na yung alarm ng cellphone mo pero ayaw mo pa rin gumising kasi antok ka pa. Talaga naman kung kaya mo lang pahintuin ng oras para makatulog ka ulit kahit ilang minuto lang. O kaya naman, kaya mong makita ang hinaharap para masilip mo kung anong sunod na tatama sa loto. Ako lang ba nangarap na magkaroon ng gantong powers? <laughs> Pero kung powers lang din naman ang pag-uusapan, meron ako naisip na mas maganda kaysa sa magkontrol ng oras. At kung papapiliin ako kung anong mas gusto ko magkaroon, ay ito ang pipiliin ko all day. At ito ay ang luck. O sa Tagalog, swerte. Nung napanood ko kasi yung Deadpool two ay sobrang naastigan ako sa powers ni Domino. Kasi wala siyang ginagawa pero kusa na nalapit yung swerte sa kanya. At simula nun ay pinangarap ko na sana meron din akong ganong powers. Kasi imaginein mo kung gaano kaastig nun. Kasi kung ang powers mo ay oras, magmamala Doctor Strange ka pa doon para malaman mo kung anong matama sa loto. Pero kung ang powers mo ay swerte, magsulat ka lang ng kung ano-anong number doon, sabay boom, jackpot na agad. Kahit nga sa pang-araw-araw mo na buhay, ipapaboran ka ng powers na to. Hindi ka nakapag-review sa reporting, pagka sineswerte nga naman, absent si ma'am kinabukasan. Kailangan mo ng bagong cellphone? Walang Joe, biglang may lumapit sa'yo na YouTuber, sabay binigyan ka ng cellphone. 'Di ba? Wala kang kamuang-muang sa mundo, pero kusa na nalapit sa'yo yung swerte.
So yun muna mga erp. Kayo, ano-ano mga pangarap nyo magkaroon? Abay, share nyo naman yan dyan sa baba. At huwag nyo na rin kakalimutan na mag-like and subscribe. At pindutin nyo na rin yung bell notification na yan para updated kayo sa ating mga padating pang animation. So yun lang, kita-kits sa ating next video. Peace!